Kinilala ang mga pinuno ng Simbahang Katolika ang pagsulong ng kapayapaan sa mundo. Pero kinakatawan ng Santo Papa sa International Eucharistic Congress sa Cebu, nanawagan daw ng World War III. Alamin kung para saan ito sa pag-aksyon ni Mon Gualvez.
Agaw pansin ang balikbayan na si Erlinda habang bitbit ang imahe ni Mama Mary at ni Jesus. Kahit saan kasi siya magpunta, ito ang kanyang ibinibida.
I'm willing to do anything to carry Mother Mary and Jesus to the people because it's the best thing that happened in my life.
Habang ang seminaristang si Ramil na galing Naga, sinamantala raw ang okasyon para mas mapalalim pa ang pag-unawa sa banal na misa.
Isa siyang International Eucharistic Congress na kung saan sabi ko, opportunity ko na to para mas malalo pang malaman, marami pa ako matututunan about the Eucharist. So why not grab this one?
Tulad ng mga delegate ng International Eucharistic Congress, interesado rin ang kinatawan ng Santo Papa na si Archbishop Charles Cardinal Bo na matutunan ang tungkol sa pananampalatayang Pinoy.
Of human equality. Till that happens, as a treasure, I command to
Kahanga-hanga raw kasi ang katatagan ng mga Pilipino sa gitna ng mga pagsubok.
In spite of all the natural disasters, the only thing that remained mainly with the Filipinos is the faith of the people. Faith in the church, faith in the Eucharist, and the faith in the Lord.
Nanawagan din ulit ang kardinal na tutukan ang pagsugpo sa kahirapan.
We should declare a third world war against poverty, against poverty. We prepare missiles to send missile of charity and missiles of sharing.
Matapos ang presscon, binisita ni Cardinal Bo ang Basilika ng Santo Niño at Magellan's Cross. Pinanood pa niya rito ang ilang babae nagsasayaw ng sinulog habang dinadasalan ng binibenta ang kandila. Kilalang minority o kakonting bilang lamang mga Katoliko sa Myanmar kung saan nanggaling si Cardinal Bo. Malayo rito sa Pilipinas, kaya naman hiling lang ng kinatawan ni Pope Francis sa mga Pinoy, pahalaga ng banal na misa na nangangahulugan din daw ng pagbibigayan sa kapwa. Mula rito sa Cebu, umaaksyon, Mon Gualvez, News 5!
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.